Himas rehas ang duwang lalaki makalihis na maaktuhan ang ginibong pangaabo ning mga pambulang na manok sa Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon, alas 3 ning maagahon kan nakalihis na Domingo, Enero 21. Ang nasambit na manukan ang pagsadiri ni Castilla Vice Mayor Vicente Manata. Sigon kay Punong Barangay Arman Bermilio, mantang nagroronda siya sa saindang barangay, nariparo niya ang kaduda-dudang hiro kan sarong lalaki na nagtatago sa sarong kahoy. Sa saiyang pagbalik, kaiba niya na ang saiyang mga tanod, asin digdi na nakorner ang sarong motorista na bitbit ang hinabonan na manok. Sa tabang kan mga residente asin kapulisan, nadakop man ang saro pang suspek na nagpurbar pang magdulag.
Nailing mi naman po ang ano, ang saro na naman ta luminuwas. Binukod mi naman po hanggang po duminulag, asin nawaltak po so limang manok sa lawas. Pag sila kay nagwaraltakan sa manok, asin po nagpururukan na. Duman po na-identify mi na talagang mahabas po. Saro pa sa sarong driver na ito po ang mga manok sa lawas niya. Parehas po yung naka-jacket, sa saro naka-jacket na blue, sa saro naka-jacket na orange.
Na-recover sa duwang suspek ang walong pambulang na manok. Anom digdi ang pagsadiri ni Vice Mayor Manata, mantang ang duwa ang hinabonan pa sa sarong manukan sa Barangay Mayon. Abuton sa 80 mil pesos ang total na kantidad kan nilalay na mga pambulang na manok.
Tapos sa mga malaog man digdi samuya na magibo ki maraot, asahan po nindo na kami po, permi kami naka-alerto digdi sa Kumadkad. Lalong-lalo na po ang kapulisan. Ang kapulisan po, halos mailing mo diyan, sige na sana po ang ronda kaan.
Sigon sa PNP, dai na sinangatan pa kan bise alkalde ang mga suspek na napag-araman na dayo man sana sa lugar.
So, arog kaiyan, sir, ang sistema ninda, sir. Parang, siyempre, sir, pagpababakal, halimbawa, presyohan man ninda medyo halangkaw. Considering, sir, na so yung mga manok, sir, talagang mga gayon man ang mga manok. So, pwede na yan presyohan ki medyo halangkaw man para maibabakal.
Katakod kaini, bukas man ang hepatura para sa iba pang nabiktima kan mga suspek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.